State of the Nation. Sinakto ng masasamang loob sa pananalasa ng Bagyong Uwan ang panloloob nila sa isang fast food sa Santa Maria, Bulacan. Sa bayan naman ng Marilao, pulis ang nanloob sa loob ng isang convenience store. May report si Marisol Abdurahman.
Habang nararamdaman ng bagyong Uwan nitong linggo, sinamantala ng ilang kawatan na pasukin ang isang fast food sa Santa Maria, Bulacan. Hulicam ang pagpasok ng lalaking nakahood at face mask sa isang silid. Maya-maya pa, may hila na siyang vault. Nakaabang sa labas ang tatlo niyang kasabwat. Natuntun sa hot pursuit operation ang hideout ng grupo sa Caloocan. Timbog ang dalawa sa apat na suspect. Na-recover ang kanilang getaway vehicle. Pati ang itinapong vault sa N L E X pero wala na ang laman nitong three hundred thousand pesos.
Wala lang po sir ng pangangailangan sa amin. Pangangailangan po sir.
Nagpanggap na may bibilhin ang lalaki na kapulang hoodie nang pumasok sa isang convenience store sa Santa Rosa uno sa Marilao, Bulacan pasado alas siyete kagabi. Pero diretso siyang pumasok sa counter at nagdeklara ng hold up. Mula sa counter, naglakad siya kasama ang kahera papunta sa kwarto kung nasaan ang vault. Nilimas niya ang pera at tumakas. Agad nakatawag ang mga staff ng convenience store sa pulis na nagsagawa ng follow-up operation.
Tinry na pahintuin siya nung ating mga kapulisan na pinapahinto siya pero hindi siya huminto. And uh, bagkus siya ay nagpaputok, pinaputokan yung uh, mobile natin, which prompted our uh, personnel to return fire.
Tinamaan ang suspect. Dinala siya sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Na-recover ng mga pulis ang twenty thousand pesos na ninakaw niya sa convenience store. Dito na-discovering ang suspect isa ring pulis.
Ako mismo parang nanlumo rin ako nung nalaman ko na yung suspect pala natin, hindi lang aktibong pulis, opisyal pa ng pulis. Nakakalungkot dahil nagbarilan, ang kabarilan mo, kapwa pulis mo pala.
Isa siyang police captain na chief ng investigation ng Caloocan Police sa North Caloocan. Nakuha sa kanya ang kanyang police I D at service firearm na ginamit niya sa pang-hold up at sa pakikipagbarilan sa mga kapwa pulis. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bakas ang pinsalang iniwan ng Bagyong Uwan sa paghambalos nito sa norte. Sa Cagayan, mga trosong tinangay ng umapaw na ilog ang sumira sa mga bahay. May report si June Veneracion.
Taas po kami ng bubong.
Napilitang manatili sa bubong ng kanilang bahay ang mga residenteng ito.
Yan.
Kuha yan ng kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Uwan sa Tuao, Cagayan.
Yung mga ala- alaga namin, mga biik.
Kasama rin nila ang mga alagang hayop. Mabilis na bumaha sa bayan bunsod ng pag-apaw ng Chico River. Abot hanggang dibdib ang tubig sa ilang lugar, kaya kinailangan ilikas ang ilang residente.
Ito na yung pinakamalakas na bagyo na naranasan namin dito.
Yung mga gamit sa bahay, basa lahat. Walang nailigtas, sir. Kasi yung sa loob ng bahay, sir, eh, putik lahat, sir.
Sa barangay Barangkwag, bakas pa ang dilubyo sa paghupa ng baha. Kasabay ng pagragasa ng tubig, ang mga tinangay na troso na sumira sa maraming bahay.
Paano na kami magsisimula? Yung mga yung tindahan namin, sir, wala na. <laughs> Wala na pangkabuhayan.
Talagang yung mga bahay ay tinamaan ng mga troso na galing sa taas, galing Kalinga and Mountain Province.
Maging ang lungsod ng Tuguegarao, nalubog din sa mataas na baha.
Halos abot na mga bubong.
Tumulong na ang Philippine Red Cross sa pagpapalikas sa mga binahang residente. Perwisyo naman sa ilang motorista ang naitalang landslide sa kahabaan ng Nueva Vizcaya, Pangasinan Road. Humambalang doon ang mga malalaking bato. Sa ngayon, mga motor pa lang ang pinapayagang dumaan. Sa Dagupan City, Pangasinan, storm surge o daluyong ang nagpatumba sa ilang bahay sa barangay Bonuan, Guiset.
Hindi namin akalain na ganyan mangyari. Kala namin yung parang dati lang na bagyo, yung ordinary lang. Yung pala talagang napakalakas pala.
Pati mga resort cottages at mga bangka nasira. Sa kaparehong barangay, isang heavy equipment naman ang nabagsakan ng bakal na commercial signage. Dahil yan sa malakas na hanging dala ng bagyo. Kahit sa bayan ng Calasiao, kabi-kabila ang mga nawasak. Tuklap ang mga bubong ng mga bahay dahil sa malakas na hangin.
Sana po matulungan po kami kasi wala po, wala po kaming sapat na ano, pampaayos.
Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inaalala ng ilang nasalanta sa probinsya ng Aurora kung paano magpapasko. Lalo tila pinatay ng bagyo ang kanilang kabuhayan. May live report si Ian Cruz. Ian?
Atom, narating nga natin ng Northern Aurora na magbukas ang nasirang daan at doon nga ay tumambad sa atin ang malawak na pinsala na dala ng Bagyong Uwan. Unti-unting bumabangon ang Aurora pero bakas ang hirap lalo na sa mga kalsadang wasak at kabuhayang tila binura ng Bagyong Uwan.
Kasi, siyempre po, first time po namin mag magpapasko po na wala pong bahay.
Mm.
Naaawa po ako sa mga anak ko po.
Kahit sa inaasahan kong pananim man, kahit konti nga lang na pangtaguyod ko sana, eh, nawala pa po.
Troso, poste, naglalakihang bato ang makikita sa paligid. Isang backhoe pa ang nahulog sa hukay na nilikha ng storm surge at nakapanlulumong pagmasdan ang mga dinarayong pasyalan. Apat na pung resort ang nasira ng daluyong na abot sa dalawampung talampakan. Sugatan pati ang resort owner na si Larry.
Yung mga ibang ano, mga ibang tra- nagtatrabaho, eh talaga po, kailangan din na lang naman sana nila ng konting tulong. Kung hindi man sa ating pamahalaan, eh sa mga taong may mga puso at kumakatok kami sa inyong puso, na sana kami naman po'y tulungan.
Sa Janed, tila biyaya para sa mga residente ang dumadaloy na tubig mula sa bundok. Sa Dinalungan kung saan naglandfall ang bagyo, halos walang bubong na naiwan sa mga bahay sa coastal areas.
Ano po, umuugong po yung kapaligiran tapos ano po, nababasag po yung salamin na po doon.
Sa evacuation?
Opo.
Hanggang sa Dilasag, tila na-wash out ang mga bahay.
Anong gamit niyo po yung naisalba niyo?
Wala nga po, talagang ano yun, lahat yan, ano, litong-litong na yata yan ang mga alon.
Mm-hmm.
Pati mga damit namin basa. Wala talaga sa amin natira dyan.
Ganyan rin sa bayan ng Casiguran.
Yung kasalukuyan pong malakas ng bagyo ay lumipat na po ako sa malaking bahay na kapitbahay namin. Hindi ko na po inintindi yung bahay ko.
Nabuwal rin ang mga poste at puno, pati police station, pinasuko ng bagyo. Kaya ang bakanteng detention cell naging kanlungan ng mga pulis. Maaring kapantay o higit pa raw sa storm surge ng superbagyong Yolanda ang nilikha ng superbagyong Uwan na umabot sa five to seven meters ayon sa mga nag-iikot na storm chasers ng PAGASA.
five to seven, maikukumpara natin dun sa Yolanda na nga eh. Kasi ang kay Yolanda, more or less six meters, more or less six meters siya eh.
Pwede natin sabihin, Yolanda-like pala to.
Pwede na rin siya. Oo, pwede ko nang sabihin.
Or masabi mo kung five to seven pa, mas mataas pa.
Mare, kasi yun eh, level lang ng surge yun. Hindi pa natin kinukonsider yung wave talaga. Kasi kung sasama mo yung alon, mas mataas.
At ang karagdagang uh, tulong nga ang hinihintay ng ating mga kababayan dito na nawalan ng uh, bahay at nawalan din ng uh, kabuhayan sa pananalasa nga ng uh, Bagyong Uwan. Yan ang latest mula rito sa Aurora. Balik sa iyo, Ato.
Maraming salamat, Ian Cruz. Nasa intensive care unit si dating senador at ngayon Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile dahil sa pneumonia. May report si Maris Umali.
Sa edad na isandaan at isa, nasaksihan ni Juan Ponce Enrile ang iba't ibang yugto ng kasaysayan ng Pilipinas. Isa siya sa naging mukha ng martial law, EDSA People Power, apat na beses pang naluklok bilang senador, hanggang sa naging Chief Presidential Legal Counsel ng kasalukuyang Administrasyong Marcos. Sa sesyon ng Senado kanina, tumayo si Senador Jinggoy Estrada at humiling ng dasal para kay Enrile. Nakatanggap daw siya ng impormasyong malala ang kondisyon ng dating senador.
I have just received a uh, very, very sad information that our former colleague, former uh, Senate President uh, Juan Ponce Enrile, is currently in the intensive care unit of a of an undisclosed hospital suffering from pneumonia. I heard from a uh, reliable source, a very, very reliable source, that he has slim chances of uh, surviving.
Ang anak ni Enrile na si Katrina Ponce Enrile, kinumpirmang nasa I C U ang ama at hindi raw maganda ang lagay. Sa loob ng limampung taong paglilingkod bilang kawani ng gobyerno, walong administrasyon ang pinagsilbihan ni Enrile. Nakaapat na termino si Enrile bilang senador at naging Senate President noong two thousand eight hanggang two thousand thirteen. Naging Defense Minister siya noong administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at isa sa sinasabing arkitekto sa likod ng pagdedeklara ng martial law noong nineteen seventy-two. Noong twenty fourteen, nasangkot si Enrile sa pork barrel scam at kinasuhan ng plunder. Pinayagan siyang makapagpiyansa noong twenty fifteen dahil sa lagay ng kalusugan. Nitong October twenty-four, dumalo si Enrile sa pamamagitan ng video conferencing sa promulgation ng kanyang kaso sa Sandiganbayan. Tuluyan siyang inabswelto sa lahat ng kaso sa pork barrel issue. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Balik bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senate President Pro Tempore Ping Lacson matapos walang kumontra sa botohan sa plenaryo. October six nang magbitiw si Lacson bilang committee chairperson dahil umano sa mga pahayag ng ilang senador sa takbo ng investigasyon sa mga flood control project. Ang pagdinig dyan itutuloy na sa Biyernes. Iimbitahan raw at pahihintulutang dumalo si dating Congressman Zaldy Co kahit via video conferencing. Imbitado rin sina dating House Speaker Martin Romualdez, ang labimpitong congressman na pinangalanan ng mga Discaya, at si Congressman Eric Yap na dating House Appropriations Committee Chairman. Samantala, ang nadadawit din sa maanomalyang flood control projects na si dating Public Works Secretary Manuel Bonoan lumipad pa Amerika. Pinayagan yan matapos makumpirma ng immigration officer sa Justice Department na walang hold departure order o warrant of arrest laban sa kanya, bagamat merong immigration lookout bulletin order sa kanya.
Dike na pananggasana sa Paco River ng mga taga-Obando, Bulacan, tuluyang nagiba matapos bagyuhin. Ayon sa Obando L G U, hindi bababa sa twenty-five million pesos ang kailangan para maayos ito. Supply ng kuryente sa mga lugar na nasalanta ng bagyong Uwan, posibleng abutin ng isang buwan bago maibalik. Ayon sa Department of Energy, mahigit tatlong milyong pamilya pa ang walang kuryente sa ngayon. Iba't ibang paraan na raw ang kinukonsidera nila para mapabilis ang pagkukumpuni sa mga napinsala. Singil ng Meralco ngayong buwan, tumaas ng fifteen centavos kada kilowatt hour. Katumbas yan ng thirty pesos na dagdag sa bill para sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours kada buwan at seventy-six pesos sa mga kumukonsumo ng five hundred kilowatt hours. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tiniyak ni Vice President Sara Duterte na tututukan ang pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Tino sa Negros Occidental. Sinabi yan ng bise sa pagbisita niya sa Himamaylan City na problemado ngayon sa supply ng malinis na inuming tubig at kuryente. Anya, inilapit na nila ito sa isang water service provider at power company. Bumisita rin ang bise sa ilan pang lugar sa Cebu at Bacolod City para magpaabot ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Nasa bansa ngayon si dating United Nations Secretary General Ban Ki-moon para sa Asian Forum on Enterprise for Society. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Ban ang pagkakaroon ng global solution sa iba't ibang krisis sa mundo sa pamamagitan ng partnership. Gaya na lang anya sa paglaban sa climate change na hindi lang daw dapat nakadepende sa mga lider ng bansa, kundi sa pakikipagtulungan din ng mga mamamayan nito. Na-courtesy call din si Ban kay Pangulong Bongbong Marcos. Pinuri niya ang adbokasiya nito para sa climate resiliency at sustainability. Umaasa raw siya na mabilis na magkaka- makakabangon ang ating bansa sa sunod-sunod na bagyo.
Dennis Trillo at iba pang cast ng Sanggang Dikit F R nag-ala Backstreet Boys. Ang ganap ng Backstreet Children, aabangan sa serye. Fresh from her mental health break in Japan, si Shuvee Etrata. Agad siyang rumampa sa isang fashion event with Janina Chan, Rere Madrid, and Ashley Ortega. Game din siyang nakipag-showdown sa mascot na si Shuvee Doo during her fan meet.
You poured your effort, your time, your love sa lahat ng hirap, sa mga panahong tahimik, sa mga panahong sobrang saya. There were times na gusto ko na sumuko or I doubted myself. Pero, diba sila na, bakit pa ako susuko, ang ingay nyo?
Balik bansa naman si Barbie Forteza na enjoy sa pagbisita sa kapatid niya sa Amerika at paglahok sa isang fun run. Next sa calendar ni Barbie ang pag-attend sa thirtieth anniversary ng Sparkle G M A Artist Center this Saturday sa M O A Sky Amphitheater. Athena Imperial nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Tino sa Cebu, naging kaagapay sa paglikas sa mahigit limampu ang isang magiting na binatilyo. Pusuan na yan sa report ni Oscar Oida.
Sa gitna ng rumaragasang baha sa Barangay Hubay, Liloan, Cebu, naging sandigan ng labinlimang anyos na si J-Boy Magdadaro. Mahigit limampu katao ang isa-isang sinakay ng binatilyo sa maliit na bangka hanggang sa makarating sa ligtas na lugar sa kanilang barangay. Mula umaga hanggang hapon, hindi ininda ni J-Boy ang pagod o takot.
Kahit malakas ang tubig, pinilit kong tumulong kasi naririnig ko ang mga sigaw ng mga tao.
Ang paniniwala niyang kaya niyang suungin ang mataas na baha, nag-ugat daw sa araw-araw niyang pag-i-skimboard sa dagat. Bilang pagkilala sa kanya ng L G U, bibigyan si J-Boy ng scholarship hanggang kolehiyo. Simpleng gantimpala para sa kabayanihang kanyang pinamalas. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
At yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.